Kung hindi ka talaga gagawa ng paraan, malilate ka sa trabaho dito. Ang kapal ng ano, kapal ng traffic. Kasi yung mga bus na yan dyan, ayun yun ang nagpapatraffic eh. Nag-aantay ng pasahero. Hindi naman nagpapatraffic yan. Mula doon sa may ano, Sampaguita, hanggang dyan sa may Ascoville. Ganyan yan, mga gawain ng mga ano, bus driver. O di bus driver, maski jeepney driver, lahat ng mga ano, pampubliko sasakyan. Wala silang konsiderasyon sa mga iba, no? Nag-aantay sila ng pasahero. Wala silang pake sa mga nasa likod nila. Diba? Kaya kumakapal yung traffic.